Picturean ko lang nga rin ano, sisiw. Aray, pampaiyak sa mga bata eh. <laughs> Oh, bunot na. Palabunutan na rin sisiw na are. Isesend ko kay ate. Gaganda ng kulay ng sisiw, oh. Ano, re, food color? Jobus.
Hindi ko rin po alam kung anong dinideliver po sa amin yung kaya.
Ah. Pampaiyak rin ng mga bata, oh. Fiesta kasi din sa amin. Bukas ang fiesta, pero ngayon marami ng pampaiyak ng bata. Sisiw na palabunutan. Bakit ang lakas ng atraksyon na rin sisiw na rin sa mga bata? Mga laruan. Nung ako'y bata ay ako'y nagugulong din sa mga sisiw na are. Pag ako'y hindi nakabili ng sisiw ay ako'y nag-iiyak. Nahiga pa sa lupa yung iba. Ikaw, Angel, nahiga ka rin sa lupa? Ay, ako'y nagugulong. Pag hindi ako nabila ng sisiw. Yan, mga bata, naglalapitan na sa sisiw mo. Ito pa ang isa. Oo.
Sigurado. Kayo ay may jackpot.
Pinupugigian na yung mga sisiw ng mga bata.
Sarili na ang tricycle eh.
Ayan, iniikot-ikutan ng mga bata.
Tatlo ay ako.
Nakakadalawang bunot na si Brielle. Ano? Sumbong kita sa iyong ama. Bunot ka ng bunot. Talo ka naman.
Teteya.